Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Thank you so much sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito kay Alden na naman, pag-usapan natin si Alden. Di ba talagang ang mamahal ng kanyang mga bisikleta? So, yan na nga daw ang bagong baby niya. Tapos, di ba nabalitaan nyo na mayroong bahay, may bagong bahay. Tapos, mayroon din nagpo-post noon na naka-video na yan daw ang mga mansyon ng mga Mendoza. Tapos, yung may sarili na silang mga bahay, yung mga kapatid ni Maine, isa-isa sila. Tapos, ano nga daw, dahil sa masyadong masipag sa negosyo, kaya nagkaroon ng mga mansyon. Lahat silang magkakapatid. Tapos, andoon nga daw yung bahay ni Maine na bago. Tapos, eh, siyempre, may bagong cars din daw si Alden. Tapos, yung mga, yun na nga ang bago niya, mga koleksyon ng bisikleta. So, ayan, mayroon din doon naglabas ng mga kwento na kasi malaki na yung bahay, doon na ilalagay yung mga bisikleta, ganon. At saka hindi lang naman, ano, sa yaman nila, no, ni Mingge at saka ni Maine, hindi lang isa yung bahay nila. So, hindi lang naman, siyempre, sinasabi ito bago. Di natin alam kung noon pa pinapagawa. Di ba, mga palangga, yung lumusot lang noon, yung sa CH. O, dahil mayroong architect na naglalabas talaga na ang mayroon silang building na ang nagmamay-ari si Alden at saka si Maine. Nandito pa nga yung text, ay, nandito pa nga yung ano eh, yung, yun na nga yung sa pinupost nung ano na yun, na architect na yun, nandito sa luma kong ano, phone. Tinago ko yun. So, kalokohan lang ba yun? Fake lang ba yun? Hindi niligawan, hindi mag-asawa, hindi nagsyuta? Ano ba yung sorpresa na pinuntahan sa Boracay? O, ito, di ba? Ay, naalala ko tuloy. Di ba? Birthday?
Nag-private jet si Alden para lang surpresahin? Hindi niya yung gagawin kung wala silang relasyon. Ano? Sino? Huwag na nilang utuin, uy. Dahil marami tayong mga ebidensya. Di po ba, mga palangga? Kaya, tatawanan na lang natin yung mga inilabas na naman ni Menggay. Di ba? Oo nga, no. Yun na lang yung isa. At siyempre, special, oh. Special siya sa puso ni Alden. Special, ah. Someone special. Nandyan na yun. Private jet. Hindi alam ni Menggay yun. Para talaga, ano, umupa lang talaga para hindi malaman ni Menggay, para hindi siya ma-detect ni Menggay na ayun, pupunta siya. Nag-private jet yung tao kahit na sobrang busy. Hindi niya yung puntahan kung hindi sila mag-steady tapos hindi niligawan, hindi sila. Mayroon na sumugod sa ating vlog, sabi niya, isa ka pa. Pinatalsik ko nga. <laughs> Ba't manunugod sila? Eh, tayong mga fans, hindi tayo baguhan. Noon pa tayo, terrible nga tayo eh, the best ang AlDub Nation. Eh, kumpara, wala talagang makatalo sa AlDub Nation. Pero mo, ang daming mga, grabe ang trahedya, no? Grabe ang ating mga pagsubok na ginagawa ng mga sarsuelistas na daming istorya pero nanatili pa rin. Hindi matitinag, hindi natitinag, dito pa rin tumatayo. Ito na naman, nandito na naman. Kailan yan matatapos? <laughs> Daming pagsubok bilang fans. Di ba, mga palangga? So, ayan, hindi niya yung puntahan kung hindi niya niligawan yun. Hindi tayo mga gagawing yung utak natin kay hindi pupunta doon kung hindi, eh, nako, hindi niligawan, hindi, eh, wala. Kaya, ayun. Ay, ito. Tapos, di ba, may bagong bahay. Hindi nga lang yan isang bahay, marami yan siguro. Hindi natin alam sa dami, sa bilyonaryo na yan. Tapos, ito mga palangga, yung farm. O si pinsan pala niya nagpost doon sa kanyang IG. O, nandoon yun si Lola Linda. O, birthday pala yun. Doon sila. Siyempre, nagsama-sama. Or nag-ano sila sa farm.
Kaya ng farm din yun. O kung sa side ni Alden, eh syempre nandoon din yun si Maine. Hindi lang kinunan yung ano, sila lang sa side ng Fulkerson. Syempre alam na. Maalaala din. May ano yun, pumunta ng Laguna kasama si yun si ano, sino ba yun yung katulong nila ni Maine, yung si ano, yung maliit na katulong nila o isinama, tapos sasabihin nung side ni Alden yung ay yung sa side nga nila ni Alden, yung mga fans ni Alden na yung maid nila yun, yung nag-alaga sa lolo ni Alden. Matangkad kaya yun, maliit yung nandoon sa gate. Hindi nila maluloko. Eh sila nga rin ang naglalabas ng pictures eh. Tapos yun, yung mga sarsuelistas din, ginugulo pero hindi magugulo ang utak ng mga AlDub Nation. Di ba napaka halatadong halatado. Ang bago niyang negosyo ngayon ay bisikleta. Para siguro shop or malaking shop, tapos nandyan na lahat yung mga parts ng bisikleta or mga imported na bisikleta, yun yung pinag-abalahan niya ngayon, bago na naman niyang negosyo. Masok sa ating vlog na <laughs> Sarsuelistas, alam mo, hindi na talaga natin maiwasan kasi pagala-gala din sila. Yung ayaw kay Maine at saka ni Alden, yung ayaw kay Alden para <laughs> kay Maine, tapos yung kay Maine para kay Alden. Parang, <tsk> syempre, mayroon silang nirerito or <laughs> siniship-ship na. Ito sa'yo, alam nyo naman sila na nag-uutos. Ganun ang mga sarsuelistas. Tapos, ayun, baka nga daw yung bata na nandoon sa States ay baka lang naman, or yun ang mga chismis din nila, kanya-kanyang chika-chika, no, na yun daw ay kay April at saka kay Alden. Nako, magpinsan nga yang dalawa. Magpinsan, sobrang close yan sila. Bata pa sila, close talaga yan dalawa na yan hanggang ngayon. Close talaga si April sa family nila ni Alden. Ano ba yung mga tao na yun? No? Walang magawa sa buhay kahit magkamag-anak, chinichismis-chismis pa.
Noon yung pumunta sila ng Siargao. Yan daw ang kasama ni Alden si ano daw, April. Buong family, buong Fulkerson fam ang pumunta ng Siargao. Tapos lumabas, mayroong mga edited ni hindi naman, eh, matagal na yun eh, yung nagpunta ng Siargao. Oh, bago yun, bagyong talagang ang lakas ng bagyo nun, bago yun, nawala yung restaurant ni April. Bago yun. Tapos, nagkaroon ng Kong at saka Menggay. Eh, ginawa nilang edited yun nung pumunta ng Siargao. Nako, wala nang maniwala. Kaya, ayan po, pinsan po yung dalawa. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!